Huwag na huwag kang gagawa ng ganitong Graham dessert. Sa sobrang sarap kasi at balansing-balanse na lasa nito, tiyak akong kakalapag mo pa lamang nito ay mauubos na agad. Sa dinami-dami ng naglalabasang ginagawa sa Graham crackers, isa ito sa pinakamasarap na pwede mong magawa. Kaya tara, simulan na agad natin. Dito po ay meron tayong nabili na ilang pirasong saging. Bale, lakatan po itong nabili natin na saging, guys. Mas mainam kung ito ang gagamitin ninyo para mas maging masarap at mabango ang magagawa ninyong Graham dessert. Bale dito guys, kukuha lang tayo ng dalawang pirasong lakatan at hihiwain natin ito ng pa-crosswise tulad ng nasa video. At yung natirang saging ay gagamitin pa natin mamaya. Gagawa kasi muna tayo ng pantopping sa ating Graham cake. Pagkahiwa-hiwa ay pwede na agad tayong magluto. Sa isang pan ay maglalagay lang ako dyan ng half cup ng white sugar. Then lalagyan ko lang yan ng about 1 tablespoon ng tubig. Halu-haluin lang natin yan at hayaan kumulo itong sugar mixture natin. Dapat din ay nakalagay sa low heat ang apoy natin dyan. Hayaan natin yan na maluto hanggang sa mag-slightly brown na itong sugar mixture natin. Once mag-slightly brown na, ay pwede na nating isa-isang ilagay ang mga hiniwa-hiwa nating saging. Hayaan pa nating maluto yan ng 1 minute at saka baligtarin ang mga saging. Once kumapit na sa saging ang sugar mixture, ay pwede na natin itong hanguin at palamigin. Punta na tayo sa paggawa ng Graham cake. Bali yung tira natin kaninang saging is isa-isa nating babalatan at ilalagay sa bowl. Pagkabalat ay mamash lang natin yan gamit ang tinidor. Mash lang natin yan hanggang sa wala ng malalaking chunks ng saging ang makita natin dito. After niyan ay set aside muna natin ito. Dito sa isang bowl ay maglalagay lang muna tayo dyan ng dalawang pack ng all-purpose cream. Bali pinalamig ko po muna yan sa chiller overnight bago natin ginamit. Pagkalagay ng mga chilled all-purpose cream ay mag-uumpisa na tayo dyang mag-beat gamit itong electric hand mixer. Beat lang natin yan hanggang sa bahagyang dumami ang volume nitong all-purpose cream. Mga 3 minutes lang natin yung ibibit dito sa bowl. Matapos niyan ay maglalagay na tayo ng pinalamig din na isang lata ng condensed milk. Parehas po natin pinalamig ang condensed at all-purpose cream para po kapag binibit na natin ito ay hindi ito magtubig at mas dumami pa ang volume nito. Beat ulit natin yan ng 3 minutes hanggang sa magsama na at mag-double in size na ang condensed at ang all-purpose cream. Matapos itong mabit, ay ihahalo na natin dyan yung minash natin kaninang saging na lakatan. Ihibit lang ulit natin yan ng kahit 1 minute na lang hanggang sa humalo lang maigi yung minash nating saging. Once matapos na, ay eto na yung banana cream mixture natin. Next naman ay magtitimpla lang ako ng isang maliit na sachet ng powdered na gatas sa estimated 1 cup ng tubig. Haluin lang hanggang sa matunaw na ang powdered na gatas. Kapag okay na, ay proceed na tayo sa assembling ng ating Graham cake. Sa isang lagayan na gusto ninyo, ay maglalagay muna tayo ng banana cream mixture. Spread lang natin yung maigi dito sa ating molder.
After niyan ay magsasalansan na tayo ng graham cracker dito. Pero bago yan, ilubog muna natin sa tinimplang gatas ang graham cracker bago ito isalansan sa molder. Mas magiging malambot kasi ang texture ng ating graham cake kapag nilubog muna natin ito sa tinimplang gatas. Punuin lang natin ng graham cracker ang layer na ito at saka tayo ulit maglalagay ng banana cream mixture. Ulit-ulitin lang natin ang process na yan hanggang sa mapuno natin itong molder. Kung nakaabot ka sa part ng video natin ito, it means na interested ka sa ginagawa natin today. Kung sakali pong magugustuhan mo itong graham dessert natin, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-iwan ka na din po ng comment na, "Amazing Banana Graham Cake!" Maraming salamat po! And once ma-reach na natin yung pinaka-last layer ng ating molder, ay maglalagay naman tayo dyan ng toppings na ginawa natin kanina. Make sure na napalamig muna natin ng husto ang pang-toppings bago natin ito ilagay dito. Lagay lang natin yan ng maayos at marahan para mas maging maganda ang kalalabasan ng ating graham cake. At kapag napuno na natin ito ng pang-toppings, pwedeng-pwede na natin itong ipasok sa ref at palamigin ng overnight ng nasa chiller lamang po. And makalipas ang magdamag na pagpapalamig, ay ready to serve na itong super special at super sarap na banana graham cake. Tag mo na din ang mga friends and loved ones ninyo at subukan nyo na din gumawa nito. Salamat lagi sa panonood! Bye!